So ayun mga idol, ito na yung update natin sa adventure natin. So ayun, ang tagal niya natambak. Kaya nag-fade na yung hood. Kinilawang na dito. Ayun o, yung tubig, ano na, nabara na yung drain niya. Tapos yung ilaw natin, yan, nanilaw na. Kalawang na rin yung bracket. Ayan, ito, nabasag ata sa init. Or may bumasag. Yan. Sobrang dumi. Yung mga idol, oh. Yung wire ng ano, ng underglow. Yan, sobrang dumi. Ayan, may mga gasgas. Ito, nadali to sa ano eh. Parking sa bahay eh. May sasakyan na dumaan doon, nadali. Hindi ko na nahabol. Then, ayan, all goods pa naman to. Then, ang issue nito kaya di ko nagagamit, ano, nabutas yung radiator. Kakapalinis ko lang kasi nung time na yon. Tapos, nagtagaytay kami. Ayun. Bumigay na talaga. Tsaka yung battery. So, buksan natin mga lods. Sira rin pala yung ano nito. Bumigay na yung plastic ng door handle. Kaya doon tayo magbubukas. Wala nga palang battery mga idol. Nalobat na. Kasi di na ginagamit. Sa tambakan ng mga pyesa ko sa motor. Yan, tubig. Gusto ko ng tubig to. So, hindi tayo magbukas. Nagkaroon ng pasukan ng tubig. Sa rito mga idol. Yan, naka-head units. All goods. Tapos yung steering wheel. Ayun no, steering wheel. Ano na rin, nababad sa araw. Kaya nasira no. Ayan. So bala ko rito back to stock tayo. Then yung ito, ano to eh, itong dashboard niya, nangyari dito, hydrographic yan. So naghanap din ako ng stock nito. Makakadali tayo ng mura. Kunin natin mga idol. Yan. So i-start natin siya. Yun yung dala ko yung pasyo. Then meron tayong dalang battery. Ayan, buksan muna natin yung hood.
So yun yung itsura ng ano niya, sobrang dumi ng makina. Ano, may ano pa naman, laman yung steering, power steering niya. Then ito talaga yung butas. Pakita ko sa inyo mga idol. Sira na to, palitin na ng radiator. Tapos yung battery. Yun lang, yung dalawang yun. So maglalagay tayo muna ng tubig. Ay, mamaya na. Palit muna tayo battery. Kasi may dalawang battery ito yung galing sa Pajero. Luwagan muna natin. Ito yung dala ko sa Pajero. Ito yung malakas na ano, na battery ngayon eh. Kaysa sa Amaron. Ito Mega Force. Sobrang lakas na ito mga idol. So ito kasi luma na to. Pinagpalitan na ng Pajero kaya nilagay rito. So ayun, nag-retire din. Kaya palitin na ng battery. So mga belts, ayun, parang okay pa yung mga belt na ito mga idol. So ayun, palitan muna natin battery. So ayun mga idol, lalagay natin yung battery. Yan, di ko na sinikipan kasi ano lang, paandarin lang natin yung sasakyan kasi yung tagal na stock. Ayun, lalagay tayo ng tubig. Ayun. Ito rin palitin na eh. Kaya kapalit tayo ng radiator. Ito mga idol, tubig lang muna ilalagay natin kasi magkapalit naman na tayo ng radiator. Papaandarin lang naman natin yung sasakyan. Ayan. Ayan mga idol. So natulo to eh. Ayun o. May tagas. Ayan, may tagas siya kaya nagbabawas. Ayan. Papap lang tayo. Ayun, naubos na. May butas yung radiator. Pero nauwi ko pa siya nung galing kaming Tagaytay. So, start muna natin. Tingnan natin kung may di-start. Ito basa dito. Basta natin. Napabayaan kasi ito eh. Walang gumagamit eh. Manual pa naman to. Diesel pa. Yun! One click mga lods. One click. Mga ilaw goods pa naman. Ano pa siya?
Vibrate ng makina. Tagal kasi, mga ilang months din kasi na ano eh, na-start eh. Mga ilang months din bago may start. So ayun mga idol, medyo goods naman yung ating adventure. Ayan, paandar naman natin. One click. At ang issue lang yung fuel pump niya. Kasi palitin na. Ayan o. Kailangan na siyang i-pump. So yung fuel pump na yun, kinalawang na. Then kailangan na siyang palitan. Yan, kaya medyo nawawala yung gas oh. Kaya lumalakas ang vibrate. Ayan, nawawala na yung ano. Kasi hindi siya ano eh. Kailangan niyang i-pump ulit. Eh, kaso parang ayun, pumatay na. Ayan, yun yung issue na nakikita ko. So ayun lang, at least napandar natin. Alam na agad natin kung ano yung mga papalitan. Radiator, battery. Pangatlo yung fuel filter mga idol. Kasama yung pinaglalagyan ng fuel filter, yung may pump. So ayun. Then yung iba, check na lang natin. Then yung mga palitin dito, yung mga gulong din. Kasi alam ko expired na to eh. 2019 pa. So yung mga lods, yun lang yung update natin sa ating adventure. Ito. So sa naghahanap, ito, goods pa siya. Ay, hindi na pala siya goods. So may issue na, may sira na. So papalitan natin yun and update ko kayo dun sa mga papalitan natin. So yung mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. Huwag sana kalimutan mag-like, share, and subscribe sa channel natin sa Nellywerkz TV. Thank you.